Mga kalapatids.
Nasa ka?
Papalipad ako eh.
Ha?
Papalipad.
Papalipad ka?
Ah.
Saan mo papaliparin yan?
Ha? Sa ano? Sa circle. Magtutos tayo ng dalawang ibon mga kalapatids. Ito, dala-dala ko yung dalawa kong ibon. Si Tanggol tsaka si Step. Papaliparin natin sa circle mga kalapatids. Tingnan natin kung makakauwi sila mga kalapatids. Ihagis natin silang dalawa. Bali yan o. Nakita nyo. Tutos natin. Ibitawan natin doon sa circle mga kalapatids. Tingnan natin kung makakauwi sila mga kalapatids. Ito yung unang hagis natin sa malayo. Kahapon, yan lang sa bayan mga kalapatids. Tapos, ngayon, doon naman sa circle. Tingnan natin kung makakauwi sila mga kalapatids. Bali, dalawa lang to kasi yung isa, si Ivana, kulang yung bagwis niya. Tsaka sira-sira yung pakpak niya mga kalapatids. Kaya yan. Antayin lang natin. Umandar yung service namin. Pag nakauwi siya mga kalapatids, unti-unti natin sa malayo mga kalapatids. Hanggang sa ano, sila na magturo sa mga kasama nila mga kalapatids. Yan. So, may inaantay pa tayo mga kalapatids. Antayin pa natin yung aming head. So, update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids pag pinakawala natin tong ating dalawang itotoast. So, good morning, good morning. So, ingat mga kalapatids. Magandang araw. Yan. Magandang araw naman. Oh, maganda. So, matutunto naman na siguro nila yan kasi wala namang babala na uulan. So, ayan mga kalapatids. So, toast natin to mga kalapatids. Update ko kayo mamaya maya. So, ingat ingat. Good morning.